Good morning, guys. Meron naman tayong bagong naisip na challenge. Ang challenge natin ngayon is roleta ng kaperahan. Wala tong daya ah. Kung saan matapat, yun yung makukuha mo. Ang challenge natin ngayon ay yung mga anak ko, si Sian at si Aya. Tara, let's go. Aya, Sian. Gusto nyo bang magkapera?
What? Yes!
Sian.
Course.
Anong gusto mong makuha dito, Sian?
Isang libo.
Isang libo. Aya?
Din. Isang libo din.
Harap ka dito. Ituro mo.
Ito.
Okay. Kung ano yung ma-roulette, ma-spin nila guys, yun na yung pera na makukuha nila. Tara. Ikaw na muna, Sian mauna. Dito ka. Usod ka muna, Aya. Wala tong daya ah. Sige. twenty. twenty nakuha mo. Ang liit. Sige, pagbibigyan kita. Isa pang pagkakataon. Lakasan mo. Hmm, twenty talaga guys. Ah, ito yung twenty mo. Hmm. Saya ka na dapat yan. Ikaw Aya, ikaw naman. Wait lang. Excited ka masyado. Okay. Lakasan mo. <laughs> Lakasan mo. twenty, twenty din. Ba't ganun? Ba't ganun guys? Sige, ulit. Isa pang pagkakataon.
Ben.